So, magandang araw mga katropang maglalado. Ito yung mga estudyante ko. Nagtatanim sila ngayon ng niyog dito sa area namin. Ayan mga katropa. So ang planting distance nito ay five meters by ten meters. At ang system of planting ay rectangular system. Isa dito! Bangko, sino wala pa dyan? Pwede dito sa dulo. Yan, tinatanim nila yung coconut seedlings o tinatawag dito sa amin na hagna. Yan.
Sir, mataba dito.
So doon sa bawat stick na nakalagay dyan sa tapat niyan, dyan nila itatanim yung niyog. Nasaan yung tinanim mo?
Naroon sir dun sa dulo. Yung po nakatanim na yun.
Oh, pupunta. Lista mo na yung pangalan mo dito sa listahan. Ah, mga katropa, oh. Ito. Natanim na. Kanino ito? Lista na doon sa listahan. Kung may dala na kayo na suhi ng saging, magtanim na din. Itanim na dito sa linyang ito, oh.
Sir, sir, malista. Sir, pwede na to, sir.
Oo, okay na yan. Ayos, oh.
Sir, yun.
Nice. Ay, mga katropa, kasya na ng pagka tanim. Um, hindi yan lahat ini binabaon. Pagka inilubog lahat, mabagal maglaki. Kunin nyo na yung mga suhi ng saging at dito naman sa kabilang linya.
Sir, nandun po sir yung akin oh.
Maglista na dun, oh, pag nakatanim na.
Sir, naroon yung akin.
Nakay, ano, liop ang listahan.
Sa akin sir, di pa po ingarap po sir.
Lista ka na doon, naglista ka na. Naroon, oh, nakay Ramil. Ayan mga katropa, oh. Ito, medyo malaki na. Matagalan ito mga katropa bago maitanim ay. Ayan, ayos na din. Ito naman kabilang linya, saging. Mag-i-intercropping kami ng saging dito sa linyang ito.
Sir, kulang sir.
Mali ang tanim ko.
Kulang ng...
May mga hindi ata sir ang dala nung nakaraan. Tigas pa nung napuntahan ni Rafi.
Dito naman sa linyang ito ay saging. Kung meron na kayong dala na suhi ng saging, pwede nang itanim dito sa kabilang ito. Salitan lang.
May matigas-tigas na pala dyan. Try mo dito.
Ayan mga katropa. Hmm.
Ay, mas malambot dito.
Malambot yung pala na ginagamit kaya nahirapan maghukay.
Ugat ata.
Boy, wag niyo ilubog lahat ha.
Ang tigas lang talaga ng pala. Nakikita ko.
Sir, tapos na po yung sa akin.
Pakilista mo yung pangalan mo doon, naron sa kay Andy.
Sir, mas matanim na po ako ng saging.
Saging, dito sa kabilang linya.
Sir, sabi niyo po doon.
Oo, oh, pwede din doon.
Sir, pwede sir. Ma, ihi ako sir.
Wala pa kayong dala na suhi ng saging?
Ano? Isulat mo nga pangalan ko dyan.
Bukas suhi ng saging ay tatanim. Mm-mm.
Sir, tingnan niyo po yung sa akin.
Sige, okay na yan.
Dito, sir.
Doon ka na, oh.
Bisa dulu. Ang ang tuwi na dali.
Sir, tapos na po ako.
Ay, mga katropa.
Sir, pwede magdala sa ba?
Oo. Kanina yun, oh. Hindi pwede doon. Huwag dyan, mahang ko. Dito, oh. Itong linyang ito. Huwag dyan, huwag dyan, dito. Saging dyan, saging. Dito, mahang ko. Ay, tanggalin yun. Dito na. Dito na yan. Salitan tayo. Intercropping tayo.
Saan, sir, dito? Dito?
Mm-mm. Alternate, alternate. Pagka linya ng nyug, kasunod naman linya ng saging.
Ayan, sabi na sa inyo ay.
Kung saan si Mark? Mawawala ng tataniman si Mark.
Sir, gaano po siya kalalim?
Diyan. Basta maglubog yung ano, ugat. Depende sa ano. Ito, ibabaon mo ito. Itong corms niya. Yan, ito, ito. Itong laman. Yan, dapat nakalubog ito. Oh. Yan, hanggang dyan. Yan. Pwede lang. Tanggalin mo yung, ah, bawasan mo ko yung ugat at na, matutuyo yun. Matutuyo yan.
Galing, sir! Sir, ballpen daw.
Mm-hmm.
Bagay Muse, walang ginagawa.
Matutuyo yung ugat niyan pag hindi mo inano.
<laughs> Bagay sekretary, walang ginagawa.
Meron daw ako nito kanina itong tawa.
Yan mga katropa. Doon naman sa loob ng ano kanina, ng campus doon sa Gulayan, nagtanim kami ng sitaw.
Your hate is
Ayan. Ayos na yan. Kasya na yan. Doon naman yung isa, doon sa kanto. Yung kantong yun.
Let's see.
Ah. Yan ah, yan linyang yan hanggang dyan.
Sir, dito nilulubog masyado na, sir.
Oo, three-fourth lang, three-fourth. Ay, alisin mo yung mahang ko yung ano, alisin mo yung eco bag.
Sir, tapos na kami.
Ay, plastic pala yan. Lista naman ko dito. Lista ang pangalan.
Help, help, kasi wala pa akong tanim.
Ay.
Yan, tama lang yan, ganyan.
May perang ballpen, Ashley.
Sabi sa inyo, di nilulubog masyado ay.
Alisin ninyo yung plastic. Nakabalot pa yata yung plastic.
Magaan si ano ay, kaya di nalubog yung pala.
Sir, mabi ano na baga ako nagganap.
Kanina yung isang yan.
Sa akin pa, sir.
Sir, saan malis?
Dalawa, o.
Sir, ang unfair niyo, akin na lang.
Ibigay mo na yung isa.
Oh, pala.
Ayaw mo?
Tinutulungan na kita.
Mm, sige.
Yung gamot.
Basta kung ano, di na madadagdagan yung marka. Kung ninety-five yun, ninety-five na yan. Kahit dalawa pa yung tinanim mo.
Okay lang, sir. At least may nadagdag ko.
Sige.
Ikaw, nakalista ka na?
Hanggang kailan sir ang deadline? Dapat sir may deadline.
Ay hanggang Huwebes.
Huh?
Hanggang Huwebes.
Sir, interims na ba natin sa Biyernes?
Uy, lubog mo pa.
Wa, Biyernes ay Teacher's Day.
Ayun nga. Kailan sir interims natin?
Awang ko, kasi dapat ang, ay intrams ay next, ano, next week.
Next week po.
Friday.
Yung pong straight week na yun?
Friday, Saturday. Dalawang araw lang.
O sir, bakit Saturday?
Ay, Saturday yung, ano nila. Sila nag-schedule ng Saturday.
Ala, ang data pag Saturday.
Para hindi daw maabala ang klase.
Sir.
Te, hindi yan matubo.
Sir, pwede na po tumaas.
Ako, sir.
Basta, ano, hindi man masyadong mababaw. Basta't naka, ano yung three-part ng ano.
Sir, ako ilista mo na dyan, sir. <laughs>
Nakalista ka na baga? Ay, may, wala ka pang nyog?
Wala pa po.
Ah, wala pa.
Ay, nyog, saging.
Sir, may inog na ako. Naglista na ako dyan.
Uy, tingnan nyo, may alulun.
Ah! Sir, ang bibigay ng daga.
Teka.
Ay, daga, ng oo.
Ashley. Saan ka nagtanim, Ashley?
Sir, dali lang po. Wala akong ano. Wala pang tanim.
Nas, unang saan yung dala mo dyan?
Ay, naroon may isa. Di ko nga, sir.
Nay, baka may isa pa yan yata yung sa iyo.
Sir, rice na itong ganito, sir.
Ay, hindi. Ah, okay.
Sir.
O yan, oh, Ashley.
Paano, sir, tat?
Yan ay tanim mo.
Andrea, may dala ako diyang isang ano.
Kaya nga.
Doon.
Sa may saan, sir, magtatanim?
Uy, sir, akin to kasi si Alexis noong nakaraan may dala.
Sundan mo na itong linyang ito, yon. Doon sa may tumuga na yon. Doon, oh. Itong linyang ito, oh. Basta itong linyang ito ng, ano. Doon na, doon na. Pagka tawid doon sa may oraro.
Sir, dalawa kasi daw yung dinala ni Alexis.
O di ibig sabihin may...
Akin na daw yung isa ni Alexis.
O, ano, walaan si Ashley. Di pa yan natanim.
Bahala na yan dyan, sir.
Uwi na, sir.
Maghanap na yan.
Nilista na niya yung pangalan niya, o di pa naman natanim.
Sir, ang kala ko sir attendance.
Hindi. Yung mga nakapagtanim na, yun ang malista dito.
Tapos na kami, sir.
Bala ka na dyan, Ashley.
Si Claire, si Alexis, o dalawa nang naitanim, di dalawa ang marka niya.
Tatlo na, sir.
Dalaw. Tapos na kami, sir.
Sir, bukas ako, sir, matanim.
Lista na dito.
Ilista mo pa
Nasa yung pantanim mo? Wala na, o.
Madala ko, sir, ng saging.
Hala, nagtubo na siya, sir.
Mm, sige, magdala. Sa kanyog. Wala ka pang tanim na nyog.
Ay, sino may ball? Oy!
Sir, may dinala ako dyan.
Ano yan, oh?
Wala lang.
Do, pero?
May nang ikip lang ng...
Tatry lang.
Ay, magdala ulit.
Di man nakakit ng ganito.
Tapos na, nakalista na kayo. Maglista na dito.
Sir, walang ball.
Sir, si John Christ na.
Ay, ball pen!
Manghiram ng ballpen.
Ako, sir, magtatanim.
Rapi, may tanim ka na?
Wala yun, sir, ano? Tulong lang kami ng sir.
Ay, di pwede. Magtala, magdala ka ng sarili mo. Ano.
Sir, ng sir ng saging.
Pagpagin. Pagpagan mo.
Nyog, magdala din.
Alin?
Saan lista?
Wala nga ball pen, pare.
Nandun.
Sir, saan ko ito itatanim?
Dito nga, oh. Yung kasunod na ano niyan, oh, yung, yung nasa sunod. At hindi naman pwede dyan. Tubigan yan.
Yan, sir, ila-ila yung
Yan, Christ, dito yung sa'yo, oh.
Doon na yan, oh, sa kabila.
Sa sunod pa, sa sunod.
Pain kaya kita?
Diretsahin mo dun. Hindi pwede dyan sa kabila.